Ayan, luto na ang champorado natin. Ready to serve na. Perfect ito sa almusal or merienda. And of course, hindi mawawala yung tuyo natin. Mas maganda pag i-dissolve natin siya bago ihalo para maiwasan yung buo-buo. Minsan kasi, pag direct yung powder ilagay natin is may buo-buo. Pero pwede naman natin ihalo direct. Kung may tabliya kayo or dark chocolates, pwede din yun. Haluin natin paminsan-minsan. At kung sa tingin nyo malapot, pwede kayo magdagdag ng konting water. Pero wag po masyadong marami. Bago po mag 100% maluto yung bigas natin, ihahalo na natin yung dinidissolve nating cocoa powder. Para po sa ganoon, manunuot po yung tsokolate na lasa doon sa bigas natin. At dito, dapat mahina na po yung apoy natin para hindi masunog. Pag nahalo na natin, pwede na natin isunod yung sugar natin. Sa sugar, pwede kayo magdagdag or magbawas. Depende po sa inyo. Pag fully cooked na po yung malagkit natin, ayan, luto na ang champorado natin. Ready to serve na!